pwok imong dinosaur ipawok ba imong dinosaur Ipawok mo Ipawok. Maligid. ubu ako na dao tagtiin. nagipiyangan naman man ni imong dinosaur na la pa la piang ayoko paluka Tan stop na. Tayo iko sa dugan. Ana. Wait. Hey. One. One kun one. Two. Three. Na Four. Four. Uh, five. Ben, nagulan sa gawas. Be, nagdugdog. Nagdugdog. Hey, Wala. <laughs> Wala akong oh. oh. Wala. Wala. Maglag, lugar ka ron. Oo, oh, eh, magsimba, mi, magsimba. Mati ka dito, ikaw masiglakaw-lakaw, ha? Oo, oh, na, di na naman ko na itong may nato. na mo dinosaur, yung de? Tanaw? Ah, uh, di na mag -walk? Na, nagtamu mo na, inikibutang maligid. Na. Tiguwag na na, eh, mag Dinosaur di na yung tuong at il. Ganyo. Up, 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 up. Ah, di na mo pa Up, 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 up. Nama pundir na, loy. Na. Up, up, up. Pahonga na, pahonga. Ba. Very good, Tatan, boy. Very good, Bata, gamay, boy. Taong si Ilda, kasi ang nakani atong si ni niyo to, oo, na, napawil-pawil. Very good, baby, boy. Uy, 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 nagit it na ikaw? No, pa kay mapay pa pa na mo manligo para namin may mag-eat ng nang big lola nag-abaw. Ah, gusto ko po si kitan oh, itag am. Oh. aching, Ching. aching, aching. da da. Ching. Sa kinis ang Bebe. Hello. Hi, mami. Hai, mami. Morning. Morning. Um, one, two, yes, count, count. three, yeah. four, huh? five. Ano naman, hindi naman mag-count ang bibi. na, oh, oh. Ikaw na, be. My name is Itan. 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 Uh, Itan Kurt. Itan Kurt. Itan Kurt. Uh, uh. Itan Kurt. Itan Kurt. Buka, Mami.

Ya. Yeah. Uy. Ay, nah, na imong car. Na mami o oh, maigo buak. Pa. Yeah. Brum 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 brum. Ba, ba, tum, tum, brum. brum.